Ito, ngayong uh, Hunyo ho ay uh, Pride Month. Ito ho, Pride Month ho para sa ating uh, mga kapatid ho, no, na L G B T Q I A plus uh, community, mga miyembro ho niyan, lesbians, gays, um, bisexual, transsexuals, ayan ho, lahat ho. At uh, tatalakayin ho natin ngayon para ho sa pakikiisa dito sa Pride Month, yung sexual orientation, gender um, identity, gender expression, or sex characteristics, or SOGIESC Equality Law. Ayan ho, ma- mahaba-haba ho yung uh, pangalan ng batas ha. Pero naglalayon ho iyon na ipagbawal ang diskriminasyon ba- base doon sa SOGIESC ng isang tao o di kaya base ho doon sa kanyang kasar- kasarian. At kaya ho para talakayin ho nito, pag, uh, pati po yung mga ibang issues para dito sa ating uh, mga miyembro ng mga L G B T Q I A plus community, makakasama ho natin si Mister Patrick Espino ng uh, Ladlad Party List. Magandang araw, Mister Espino. Welcome sa Usaping Legal. Ako po si Attorney Danny Galang. Kayo ay uh, napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Yes, uh, magandang umaga po sa inyo at sa inyong lahat ng tagapakinig at tagapanood.
Ito po, uh, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, maaari nyo po bang uh, ipaliwanag ano yung SOGIESC Equality uh, Bill or Law at bakit ho ba ito ipinaglalaban ng inyong grupo na maipasa?
Yes, um, ang SOGIESC Equality Bill ay isang batas na, na, na nakabinbin. Um, ito ay naipasa mahigit dalawang dekada na, no? Um, ito ay simun- sinimulan ni, uh, ito ay pinaniniwalaang sinimulan ni uh, late Senator Miriam Defensor Santiago na na, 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 na siya ang naging unang principal author. And then, um, naging, nag-evolve na siya, nagkaroon siya ng ibang mga pangalan, naging anti-discrimination bill, naging ex, uh, naging um, comprehensive uh, anti-discrimination bill, naging SOGIE bill, naging SOGIESC bill. So makikita mo ang daming pinagdaanan, ang daming um, revisions ng bill na ito at marami ring mga principal authors ang bumuhat nito sa Kongreso pati na rin sa Senado. So ang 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 layunin nitong um, SOGIESC Bill or Anti-Discrimination Bill ay bigyan ng proteksyon ang lahat ng L G B T community. Uh, ang lahat ng kasapi ng L G B T community. Um, ito ay binibigyang diin na ang na kailangan bigyan ng batas ng proteksyon ang lahat ng L G B T. Ang itong A D B ay hindi lamang nagbibigay ng hindi hindi ito nagbibigay ng um, special rights para sa L G B T. Ito ay binibigyang proteksyon ang lahat ng Pilipino laban sa diskriminasyon base sa iyong SOGIE or sexual orientation and gender identity and expression.
Ano, mali, mabuti na nalinaw ninyo kasi nagsasabi nga na ang uh, bill ho na ito ay para lamang doon sa L G B T Q I A plus community at yun nga sinabi nyo, talagang para sa lahat naman ho ito regardless of uh, gender. Ito ho, no, ano ho yung reaksyon nyo na natapos ho yung nineteenth Congress at uh, bigo pa din itong makapasa ang uh, batas ho na ito?
Um, yeah, uh, kung, kung bakit hindi maipasa, kung bakit hindi maipasa-pasa, tama?
Yes po.
Okay. Yeah, so itong bill na to, um, maraming natatakot dito sa bill na to, lalo na ang mga um, ang ating mga kapatid sa Catholic Church at ang mga Christian groups. Um, one time, ang tinawag sa amin ng mga L G B T ay kami daw ay mga immoral, kami daw ay mga walang moralid-, moralidad, at kami ay mga banta sa kabataan. So itong mga grupong ito ay ang siyang mga tumutuligsa dito sa pagpasa ng anti-discrimination bill. Ang hindi nila naiintindihan, again, ang ito ay layo, ang layunin nito ay bigyang proteksyon ang lahat ng Pilipino laban sa diskriminasyon. Hindi ito um, special rights para sa L G B T community, kundi ito ay um, nagbibigay ng proteksyon para sa lahat ng Pilipino. So ang, ang unang kalaban, ang, ang unang tumutuligsa o kumakalaban dito ay ang, ang Simbahang Katolika. Um, sila ay very vocal na huwag ipasa-pasa dahil natatakot silang masisira ang pamilyang Pilipino, pero hindi po ito totoo.
And uh, in connection to that, to that sir, no, uh, may ilang grupo kasi na pumipigil sa pagpasa nito at nagsasabi nga ho, ito na, nabanggit nyo na rin ho, hindi ito akma sa isang bansang Katoliko tulad ng Pilipinas.
Mm-hmm.
At uh, ano ho yung masabi nyo sa mga kritiko ng panukalang batas, batas na ito at naniniwala ho ba kayo na makakapasa pa rin ho ito, itong uh, batas ho na ito?
Yes. Um, again, ang, ang, ang batas na ito ay hindi lang, ang, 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 ang masasabi ko lang sa mga tumutuligsa nito ay intindihin natin ang batas. Intindihin natin tong bill na to. Um, kahit kayo sa mga, um, sa mga religious sectors, kayo ay magi-, ma-, mapoproteksyonan din nitong uh, SOGIESC Equality Bill. Um, uh, hindi ito special rights, hindi ito um, spe- hindi ito karapatang pantao na, na, na para lamang sa L G B T, kundi ito ay para sa lahat ng Pilipino. Um, so, uh, ang daming tumutuligsa dito, no? Ang daming, lalo na, lalo na ang simbahan. So, la-, nagkakaroon ng confusion, kino-confuse nila ang mga tao sa kung ano talaga ang ibig sabihin ng SOGIE Equality Bill. So, yun. Mm-hmm.
Ngayon may nagsasabi ko kasi na parang ito ay uh, prelude dito sa sinasabing same-sex marriage or same-sex union.
Mm-hmm.
Ano ho yung uh, reaction nyo ho dito?
Ah, yes.
Kaya daw hindi ito maipasa din.
Um, yeah, dito sa ang, ang SOGIE, eh, SOGIE Equality Bill ay hindi sina, hindi hindi mini-mention kung ano man ang same-sex marriage. Hindi ito included sa bill. Um, hindi ito maapektuhan ng ating family code, ng ating konstitusyon, kung hindi ito ay uh, nag, nag, ito ay nagbibigay ng um, kasiguruhan ng proteksyon laban sa diskriminasyon lamang base sa iyong sexual orientation and gender identity. Basahin natin mabuti ang SOGIESC Bill, wala itong same-sex marriage.
Alright, malinaw ho na nalinaw nyo ho yan na wala naman talaga doon sa bill na nagsasabi nga ho nitong same-sex marriage or same-sex unions.
Mm-hmm.
Pero ito ho ba, uh, itong same-sex marriage or same-sex unions, ito ho ba ay uh, patuloy pa rin ho na pinaglalaban nyo ho ng uh, inyong uh, grupo, at sa tingin nyo ho ba naniniwala ho kayo at uh, sometime magiging bukas pa din ang ating mga kababayan dito sa usaping ho ito?
Yes. Um, yeah, kami sa Ladlad, uh, yan ang, uh, sa L G B T community, yan ang matatawag naming Holy Grail. Ang SOGIESC Bill, ang lahat ng ta- ang lahat ng sumas- sumasapi sa aming mga um, kilusan ay naiintindihan kung ano ang saklaw ng SOGIESC Bill. Hindi ito, again, ito, hindi ito special rights. Ito ay, ang layunin lamang ay bigyang ngipin ang batas para labanan ang diskriminasyon base sa iyong SOGIE, base sa iyong sexual orientation and gender identity and expression. So, um, ang mga uh, ang mga L G B T ay nakakaranas ng um, diskriminasyon tulad sa trabaho, lalong-lalo na ang mga transgender women and transgender men nating kapatid na, na, na siyang talagang tinatamaan ng diskriminasyon sa mga trabaho, sa paaralan, sa komunidad. So, kaya sila, um, kaya hindi natin hahayaan na magkaroon ng diskriminasyon sa ating mga L G B T community. Kaya ipinapasa namin itong um, SOGIESC Bill.
Uh, doon naman ho sa same-sex marriage or same-sex unions, no, patuloy pa din ho ba itong pinaglalaban ng inyong uh, organisasyon para ho naman magkaroon ng uh, same-sex unions dito sa ating uh, bansa?
Mm-hmm.
I understand may mga kaakibat ho na rights and obligations, no, dahil dito, dahil sa isang uh, same-sex couple nga ho, no, same-sex unions, kaya uh, dapat ho maipasa yung ganito dahil halimbawa doon sa retirement, doon sa mga benepisyo, yung sa hindi makapagmana yung mga uh, same-sex partners, no, sa isa't isa.
Mm-hmm.
At kahit nga ho doon sa ospital, hindi rin sila mabigyan ng mga pribilehiyo.
Mm-hmm.
Uh, pinaglalaban pa rin ho ba ito ng uh, Ladlad na maipasa ho ang uh, same-sex unions dito sa Pilipinas?
Yes. Um, Yeah, kami sa Ladlad, Ladlad na naniniwala rin naman kami sa same-sex union at same-sex marriages. However, um, ito again, ang malaking usapin yan dahil marami tayong batas na ma, kailangang ma, madaanan, lalo na ang ating family code na kung saan ang sinasabi ay dalawa lamang ang gender, na meron lamang lalaki at babae, at yun lamang ang tatanggapin ng Estado in terms of a marriage. So hindi ma, ma, ibang, ibang usapin itong same-sex marriage at same-sex union. However, hindi namin ito, um, hindi natin itinatanggi na kailangan din ng L G B T community ang, ang same-sex marriage at same-sex union. Um, ang masasabi ko lang is uh, may, may meron ding mga maliliit na tagumpay ang L G B T community daan um, ang, ang gamit ang mga um, local organ- ordinances ng L G Us, ang ating mga A D Os o anti-discrimination ordinances na pinapasa sa ilang mga key cities sa ating bansa. So ang, ang itong same-sex, ang usapin sa same-sex marriage at same-sex union ay, ay ma- mahaba, mahaba-haba. Um, may mga taong nagsusulong nito, may mga grupo na nagsusulong nito at uh, sinusuportahan din ito ng Ladlad. Pero um, sa ngayon, uh, um, ang unang-una naming ang um, ang focus ay ang maipasa at least sa Senado at sa Kongreso ang SOGIESC Equality Bill.
Ayan, malinaw ho yan at uh, sana naman may mangyari dito sa twentieth Congress, no, sa pagpasa ng uh, SOGIESC Equality uh, Bill.
Yes. Mm-hmm.
Panghuli na lamang ho ngayong Pride Month, ano ho ang mensahe nyo sa mga miyembro ng L G B T Q I A plus community at sa ating mga kababayan ho, no, na uh, syempre ho, no, na maaaring sumusuporta ho o hindi ho sumusuporta sa inyong uh, uh, sa inyong mga organisasyon ho?
I'm, I'm sorry, um, message, right? Is that correct?
Yes, so uh, meron ho ba kayong mensahe sa mga miyembro ng L G B T Q I A plus community at sa ating hong mga kababayan?
Ah, yes. Yeah, para sa, mm-hmm. Yeah, para sa lahat, um, uh, um, tinatawagan ko ang lahat ng kasapi ng L G B T community na makiisa sa, sa selebrasyon ng ating Pride Month. Itong Pride Month ay hindi lamang para sa mga tao kasapi ng L G B T community. Ito ay para sa lahat ng taong naniniwala sa pagkakapantay-pantay nating lahat. Um, ang Pride Month ay isang kilusan na maituturing base sa um, nangyari sa Amerika ng um, Stonewall Riots. And dito sa Pilipinas, um, maituturing nating kauna-unahang Pride March uh, or Pride Celebration na nangyari. At uh, ito ay isang tagumpay para sa ating bansa. So, um, na, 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 Nananawagan ako sa lahat ng L G B T community at na makiisa sa ating mga celebration. Ang daming mga kaganapan, ang daming mga, um, L G Us, ang kani-kanilang mga, uh, grupo, uh, ang kani-kanilang mga L G U ang nag-host ng mga pride celebrations. At, um, yeah, palawakin natin ang ating mga sarili at kilalanin natin ang ating mga sarili. Huwag tayo mahiya, um, sabihin natin kung ano-anong ang inyong mga sexual orientation and gender identity. At maraming grupo ang nandiyan para suportahan, um, ang laban sa diskriminasyon.
Ayan o, maraming salamat ho sa inyong oras, Mister Espino.
Mm-hmm.
At syempre, happy Pride Month ho sa ating uh, mga kapatid ho dyan sa ating uh, L G B T Q I A plus community.
Happy Pride. Okay. Salamat.
Si uh, Patrick Espino ng uh, Ladlad Party List.